Good morning mga idol, mga ka-chicken, mga ano, mga tawag dito, mga ka-chicken, mga ka-farm. Oh, ayan mga lods, oh. Ang unang papisa ko sa mga sisiw. Ay, bakit di siya makalakad? Pilay-pilay pa siya. Ito nga pala yung bago kong alaga, oh. Uy, mukhang malakas siya. Ito, anak to nung ating Gallus Gallus Domesticus. So, ayan siya. Mukhang marunong ba tayong kumilatis niya? Mukhang malakas siya. Kaso medyo basa-basa pa siya, mga lods. Siya lang yung unang napisa. Hindi ko alam kung meron na ditong napisa. Baba muna natin siya dyan, mga idol, ha? Hayaan lang muna natin siya dyan ng mga ilang araw. Kailangan mawala yung pamamasa niya. Meron ako ditong itlog na nabasag. Ayan, oh, nag-crack, oh, nabagsak ko. Kaya ako'y naiinis. Nabagsak kahapon. Nagka-crack. Sana mabuhay pa to. <laughs> Ayan, ito naman. Uy! Nagka-crack na rin siya. Sigurado mamaya matatanggal na rin niya, mga lods. O kaya bukas, ayun, oh. Hayaan lang natin silang magbutas niyan. Ito rin, butas na rin. Uy! Ang daming mga nabubutas na. Kasi ngayon, twenty days, ika twenty day na ngayon ng ating mga itlog. Kaya sila ay nagbubutasan na. Ito kaya, itong isang to, wala pa mga lods. Nahanapan ko pa. Parang kalapati lang din yan. So sabi, sa, pag, sa kalapati, pag may crack na, hayaan mo yung lakas mismo nung sisiw sa loob ang magbutas niyan. Hindi pwedeng tayo ang magbubutas. Kasi dyan pa lang, malalaman mo kung malakas na ang isang sisiw. Kung kaya nilang butasin yung egg nila, di ba? Dapat makalabas sila dyan ng kusa. Kaso tong iba, wala pa. Mga huli siguro to. Ayun, oh, sumisiyap-siyap na sila. Ito kaya isang to. Itong isang to, medyo luma to eh. Ah, luma. Medyo matagal to. Ito ang pinaka-late ko. Hindi ako nagkakamali. Late na nilagay ko. Ah, hindi. Hindi pa. Ayun, may crack na rin pala to. Hindi pala. Ayan, may crack na. Kita nyo, mga lods? Woo! Ito pala yung pinaka-late ko na nalagay. Itong pinakamalinis. <laughs> So, ayan, balik muna natin siya dyan. Ngayon, hayaan lang natin na mapisa yung ating mga sisiw-sisiw, no? Ayan, no? Kunin nga ulit natin. Si Chiki Chiki! Chik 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 Chik. Ayan. Meron na tayong bagong sisiw. So, ngayon, ang bago kong ilalagay, ang aayusin ko ay paglalagyan ng sisiw, mga lods. Wala pa akong paglalagyan ng mga sisiw, kaya problema, problemahin natin to. Pero, magagawa naman natin yan ng paraan. Titignan natin. Nakikita daw sa pakpak eh, kapag kung lalaki o babae. Di ba? Pag pantay, lalaki. Pag hindi, pag hindi pantay-pantay, babae. So ito, babae to. Sa tingin ko, babae mukha niyan. <laughs> Hula-hula lang. Yan. Anak yan ng ating Tagalog.
Oh, labuyo. Oh, tinatawag nila ng labuyo. Gallus gallus domesticus. So, ayan, hayaan lang muna natin siya dyan na makapagpainit-init pa. Ngayon, ito naman, iikot-ikot ko muna itong ating mga itlog dito, ha, ng, ano ba ito? Ano ba ito? Ng Rhode Island Red, tsaka ng ano. Ayan, hawakan muna natin yun dyan. Hawakan natin yun dyan. Ayan na, meron na tayong eggs. Ating sisiw ng Rhode Island Red. May tubig na rin pala yan dito, mga lods. Ilagay ko kayo ng tubig dito para merong moisture silang nakukuha, lalo na yung mga sisiw. O, di ba? So, balikan na lang natin yan mamayang hapon. Hayaan lang natin sila. Okay. So, sa ngayon, dyan muna sila. Ayos! So, update ko kayo sa mga susunod na video natin tungkol sa ating pagsisisiw. Maraming salamat sa panonood. God bless and good vibes lang always. Happy farming! Happy chicken! Woo! So to guys, gusto palang makita ni Rayana yung ating bagong pisang sisiw. Ayun, bunso. Ayun. Tignan mo. Kaso hindi pa, hindi pa pwede ilabas yan. Oh, mailap yan. Mabilis. Oh. Ang ilap. Baka mo.
Eh, ayoko.
Baka mabagsak ha. So ito yung ating mga sisiw.
Ayoko!
Tignan mo naman, napakailap. Iba talaga pag Tagalog, no?
Tumatalon pa.
Masisigla, oh. Oh, tumatalon-talon na, ha?
Tapos paglaki niya, tapos paglaki daw niya, kakatayin daw ni tatay.
Paglaki nito, syempre, ulam ka. Pag hindi ka magandang i-breed. Di ba tabot sa napipisa na? Ayan, ayan, tignan mo.
Pisain mo na.
Ayan, tignan mo, ayan, may crack na, ayan, oh. Tignan mo, tignan mo, may crack, ayan, oh.
Paano ginagawang balot yan?
Tignan mo, ayan, may crack na, oh.
Kita ko. Paano ginagawang balot yan?
Hindi yan balot. Malaki na yan, eh, oh. Sisiw na.
Hindi. Paano ginagawang balot yung mga ano ganyan?
May araw lang yon. Tapos aalisin mo na sa ganito. Tapos saka mo lulutuin, oh, ilalaga.
Lulutuin.
Oh, lagay muna natin siya dyan. Hayaan muna natin siya dyan.
Hindi ba mainit yan?
Kailangan niya nga ng init eh. Nilalamig pa siya. Ayun, oh. So hanggang dyan, dyan siya hanggang ilang araw pa. Mga twelve, hanggang bukas natin siya kukunin dyan para matuyo yung balahibo.
Bye. Paano yan? Hindi yan nagugutom?
Bahala siya dyan. Hindi pa gutom yan. May busog pa yan. So ayan guys, sarado muna natin. May sisiw na tayong sumisiyap. Ang galing! Effective yung ating ano, incubator. Approve na approve yung ating nabila ng incubator. Shoutout nga pala kay M D Incubator. O ayan, nakapagpapisa na agad tayo ng sisiw. Yun.
Kakainin ko to.
Wag! O ayan, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. Ayun. Bye-bye.
A few moments later.
Good morning mga idols, mga ka-chicken. So ayan mga ka-chicken, no? Ito nga pala yung ating mga nakuhang prutas. Halos maubos-ubos na lang din nila. Diba? Pinapapak nila yan unti-unti. Hanggang sa ngayon, naubos na. Hindi ko pa na-upload yung iba nating video, pero yun nga. I-upload ko na pala mamaya. So ayan mga lods, ngayon naman kukunin natin yung isang itlog doon. Ayun, may itlog na naman tayo doon. Halika, samahan nyo ako. Ay, eh, tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan. Baka mabasa. Ay, naku, may ipot. Ayan, kinu... Ay, naku, nakahawak na naman ako ng G-pot. So ayan, meron naman tayo isang betlog dito. Mukhang bagong ano lang to mga idol ah. Mukhang bagong labas lang to. Press na press pa. So tara, labas muna tayo. Ito yung ating mga chicken. Okay, labas muna tayo, labas. Ito, tapos ilagay muna natin to sa ating basket, mga lods. So ngayon, kung hindi ako nagkakamali, meron na akong ilang itlog dito. Madami-dami na. Labas natin to, ayan oh. Ito nga pala yung itlog ko, may lima na. May lima na naman tayong naipon. Pupunasan ko muna mga lods.
One eternity later.
Yung buyer niya, oh.
Ayan, ah, guinea pig. Pwesto ang kailangan dyan eh, no?
May nakakuha dito, wholesale, two hundred.
Maramihan.
Hmm.
Galing ah. Bawal pumasok. Ako, papasok tayo.
<laughs> Dito, ano ka na dito? Sure ka na dito.
Ito, oo, pwede ako dito, kuya. Ano pa kain mo? Integra one, pwede na.
Integra one, oo.
Ayan, medyo madilim. Maling ano dito sa lugar niyo, kuya eh. Yeah.
Uh, Brahma.
Ah, malakas din umitlog yan, kuya.
Parang, fancy. Hindi, hindi sila. Parang silang native din.
Ba, dito may silky din sila.
Oo.
Malakas ito umitlog.
Brahma, hindi, hindi sila may, mahina sila kumito.
Ah, ang lalaki. Tangina, ang ganda nito.
Fancy chicken yan eh, ganyan.
Oh, ito magandang paitlog. Okay lang sila sa ganyang kalaki, no?
Hmm. Talagang ganyan lang, pag uh, breeding pen lang.
Nakakakuha ko ng idea sa ganito, kuya. Okay lang, ah. Baka papagawa tayo ng ganito isang mahaba. Ito, maganda ba ang ano nito?
Ang ano niya, maganda dyan, yung meat niya kasi black meat yan eh.
Ah, nakakain din to.
Black meat yan, sarap ng karne niyan.
Ah, ito tandang niya. Aba, ayos ah. Sa galing breeder mo. Gaganda breeder mo ah.
Mga galing din sa ibang...
Ito, ito oh. Ang gandang bal- malakas umitlog to sa'yo.
Oo, oh, lakas umitlog yan. Parang Rhode Island din umitlog yan eh.
Ang ganda oh.
Ang lalaki. Ay, pero registered ka na.
Eh, dito lang. Hindi, hindi na rin. Mas iba ang nahiligan ko.
Ay, hindi na.
Gaganda.
Iba na, ano, malaki kita niya sa karera eh.
Bait ni kuya. Ito mo, pinasyal pa ako sa kanyang farm. Oh. Hindi. Sino kasama mo dito, idol?
Yung, dito lang.
Solo ka lang. May hatcher, may setter pa si kuya.
Ito, may laman pa eh. Oh, hindi ko pa tinatanggal.
Hello? <laughs>
Nasisiw pa.
Ang ganda. Ah, may tubig talaga siya.
Ito, oo, para sa humidity niya. Ito, yung pina-D I Y ko.
Ang ganda. Ah, nagawa law din ah.
Oo.
Gawa lang din.
Ikaw na rin nagagalaw o automatic na?
Automatic. Every two hours. Ito, every four hours. Ito yung binilang ko eh. Oh.
B L D.
Hindi kita.
Okay lang B L D. Egg incubator. Ang ganda, kuya. Pipili na lang ako, kuya.
Oo. Ito akong ba?
Ako, thank you, kuya. Thank you very much. Ngayon pala ako ipapasalamat sa'yo, kuya. Una. Pag ako'y nagkaroon ulit ng budget, ako ibabalik ulit, kuya.
Oo, mo na, nakakakanting mo na.
Oo, lahat ano sila na may...
thirteen?
Oo, kasi doon nga ako nag-practice sa itlog ng Tagalog. Pa paano na lang talaga ng bundok, eh, no?
Hindi ka na lang ako.
Uy, ito na ating na-score kay kuya. Pangalan ni kuya, nalimutan ko na naman. Ano?
Jervis.
Jervis, Kuya Jervis. Ayun, tatanda ko na. Kuya Jervis, ayan.
Bali yan eh.
Ito lang ating kinuha mga lods para panimula. Sana ay mahala sila. Salamat, idol, ah.
Mm.
Picture tayo.